Naggrocery lang naman ako, pero bakit kaya tuwang-tuwa ang twins? Dahil busy nga sa work ang kanilang daddy at hindi pa naman ako nagda-drive dito sa UK. Naubusan na kasi kami ng stock ng pagkain, so nag-order na lang ako. Dito naman sa UK, madami nagda-deliver ng groceries or kaya naman kahit anong food. And ito, pwede ding same day. So ipag-shop ka nila and fresh talaga lahat dadating sa'yo. Habang kinukuha ko yung mga food, si Charlie and Chino nag-aabang na. Chine-check talaga nila isa-isa kung ano yung mga laman ng bags. And parang may hinahanap ang dalawang bata. Sobrang lakas kasi talagang kumain ng dalawang to. Kaya hindi talaga pwedeng wala kaming pagkain sa bahay. And syempre, after ko makuha yung mga bags, kailangan ko naman itong i-unpack. Inuna ko na muna itong mga binili kong ice cream. And parang ito yung inaabangan ni Charlie and Chino. Baka kasi matunaw pa, so nilagay ko na muna sa freezer. Tingnan mo, meron na nga ditong batang sumisilip. Bukod sa mga yan, nag-order din ako ng mga fries. And iba't iba pang frozen goods. Syempre, pati yung paborito ng twins na turkey dinosaurs. Naglagay din ako sa freezer ng ilang meat. And syempre, yung mga kakainin namin sa mga susunod na araw. Pati na rin yung mga pangbaon ng twins. Nag-refill na din ako dito ng mga containers. And then, nilagay ko na din yung mga drinks dito sa fridge. Nakabili na nga din pala ulit ako ng paminta. Dahil natapon nga nung nagluluto ako. After ko maayos yung fridge, ayan ang twins, nakakuha na kaagad ng ice cream. Meron kasi silang nakita na bago na hindi pa nila natatry. Parang ito ang bago nilang favorite. Diba? Padami na lang padami ang favorite ng twins.